Amats laban sa amats. Oh, adik laban sa adik, parang gano'n. Ayan na, amats. Kasi sabi niya, sabi ni Duterte, ay Duterte, meron tayong bangag na presidente. Ang sabi naman nito ni presidente, meron tayong bangag na dating presidente. Puta, ang gagaling ng mga presidente natin, pare-pareha silang mga bangag, palakpakan. Oh, han, saya-saya. Oh, tingnan natin itong balita na ito. Kasi natanong siya kanina, papunta kasi siya ng Vietnam. At ito, pakinggan natin itong kanyang statement.
Welta si Pangulong Bongbong Marcos sa pagtawag sa kanyang bangag at drug addict ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sabi ni PBBM, baka epekto lang yan ng fentanyl na iniinom ni Digong.
Ay, ang sama. So, one accusation answered by another accusation. So, you accuse me of being bangag and I will accuse you of being bangag too. I'm bangag, you're bangag, it's a tie. Oh, tangina ng Pilipinas ito. Oh, tangina ng Pilipinas, ano nangyari sa bayan natin? Hayop naman talaga, oh, hayop naman talaga.
Nasa frontline ng balitang yan, si Maricel Halili.
Oh, I think it's the fentanyl. Fentanyl is the strongest painkiller that you can buy.
Ay, grabe. Fentanyl, sabi niya, it must be the fentanyl talking. Yeah, paglasing, oh, it's the alcohol who's talking. It's not the person, it's the alcohol. So, sinasabi ni PBBM, yung mga sinabi niya sa kagabi, it's the fentanyl. Oh, it's the fentanyl. Maybe he's hallucinating because of fentanyl. Because fentanyl is the most powerful pain reliever you can get in the market. Question. Bakit alam mo yung tama ng fentanyl? Bakit alam mo, PBBM, meron ka bang, ginagamit mo rin ba yan? I mean, meron ka bang sakit na kailangan mo rin ng fentanyl? Oo, kasi, kung ano ba, because I use that too. Masakit yung kasukasuan ko and I use that. And every time I use that, para akong ano, lumilipad. Gano'n. Hindi, because he's saying that fentanyl. So, paano mo nalaman yung, ako hindi ko alam yung tama ng fentanyl na yan until narinig ko sa'yo ngayon. O, ang ganda pala ng tama ng fentanyl na yan. So, you are an expert in terms of pain reliever? It's simple. It is simple. Oh, basta ganito lang ha. With regards to fentanyl, nire-reseta ng isang doktor sa isang pasyente sa tamang dose.
At yung gamot na yan ay hindi mo pwedeng mauha. Kasi pag nagreseta ang doktor niyan at bumili ka niyan, tinatantosan yan ng drugstore because hindi nga yan basta-basta yung drugs na yan. So kung nakabili ka na ng 10 ngayon, ba nakabili ka ng 10 o para saan yan nakalagay dito one time sa day, 10 araw, 10. Bumili ka ng 10. Tapos pang 5 araw bumibili ka na ulit. Siyempre yung ano, yung doon sa drugstore, teka, kakabili mo lang ah. Bibili ka na naman. Ano to, nilalaklak mo? Eh, pang 10 araw binili mo, bakit 5 araw pa lang bibili ka na? Pag ganun, ibig sabihin, nilalaklak mo na yun, addict ka na nun. Pero if you're using fentanyl sa tamang dose na binigay sa'yo ng doktor mo, eh yung tama, yung epekto sa'yo nun is doon sa sakit mo, hindi sa utak. Ay, mali. 10 times a day. Hindi pala 10 times a day. One time a day for 10 days. Ayan no, it's an opioid regulated drug prescribed by a doctor. So, that drugs is being prescribed by a doctor. The question is, is pulburon being prescribed by the doctor? So, in terms of your tama and his tama, so yung kanyang tama is legal. Your tama according to him is not. Hindi, yun sa akin ha. Na ano ko lang. Hindi kasi ganito lang yan. PRRD said you are this and that. And then, you answered his accusation with another accusation. Why not PBBM if you are certain, if you know by heart that what he is saying is not true, why not categorically deny it? Maraming salamat, Mark Lawrence. Why not you categorically deny it? Why not? Why do you have to accuse him after he accuses you? Or after he accused you? Why do you accuse him? Why not just say, that is entirely not true? I categorically deny it. Bakit hindi ganun? So yun lang yung mga napansin ko. Because katulad niyan, ang Banateros ay ganito ay ganyan. We deny it. Di ba? So yun lang yun. No? Sige, let's play it again.
It is highly addictive.
It's highly addictive. Paano mo nalaman? How do you know that it's highly addictive? Well, you are the president of the Philippines, so yes, you are kumbaga well-versed in terms of a lot of things, but Yung tama ng fentanyl? That it's addictive? Okay, sige, sige. Baka naman merong mga documentary sa YouTube na mapapanood tungkol sa fentanyl addiction. Sige, sige. But according to Sass Rogando Sasot, which is also an expert, hoy Sas, akala ko ba ano ka? Sass Rogando, akala ko ba expert ka lang sa ano, sa foreign policy? Bakit expert ka na rin sa drugs? Sabi naman ni Sass, ang fentanyl daw is an antidepressant. Tama ba? O basta ang sinasabi niya na ang side effect daw ng fentanyl ay aantukin ka, makakatulog ka. Kasi nga pain reliever yun. Ah, ganon. Di ba kaya nga yung marijuana, gusto nilang gawing legal kasi nga for pain and mga seizures and all. So, pag ininom mo yun, makakatulog ka daw. Sabi ni Sass, as far as I can see, PRRD was not sleeping when he delivered the speech. PRRD was alive and awake and looking smart when he delivered the speech. He's not slurring. Hindi ibig sabihin, hindi siya ganun magsalita. He was not stuttering. Hindi siya gumaganyan-ganyan. Nung nagsasalita, hindi siya lunok ng lunok. Sabi nga niya na napatutuyo lang daw yung lalamunan niya. Hindi naman siya ganun. Hindi ko alam kung yun yung effect. Kaya siguro si Willie Revillame, yung dancer niya, yung nag-perform bago si PRRD umakyat para siguro magising yung ano niya, yung kanyang diwa. But again, nung pinakinggan ko rin kasi yung sinabi ni PRRD, hindi siya tumatalon-talon eh. Si PRRD pag nagsasalita yan, palundag-lundag, iba-iba yung topic, ganun. Mahihilo ka. Pero kagabi, dire-diretso, from start to finish, magkakamag-anak yung mga binitawan niyang salita. At ako rin, nakita ko, kung sinasabi ni Sass Rogando Sasot na yung gamot na yan, iaantokin ka, si PRRD na nagsasalita kagabi, hindi siya inaantok. Putya, lintik ang mura niya. Nung narinig ko nga yung mura niya, sabi ko, putya, ganito kumurahin si Bagong Lipunan ah. Yes, actually, Michael De La Cruz, tama ito. One of the best speech I've heard. One of the best speeches talaga ni PRRD yun. Yung walang paligoy-ligoy. Dire-diretso. Ay, grabe. Thank you very much, Ma'am Kish. Sa yung generosity. God bless you. I miss you already, ha? Are you so busy? Ma'am Kish, since you are in the medical background, how bad is fentanyl? If let's say, for example, I will drink one fentanyl now because my rheuma is acting up or my hemorrhoids is acting up. If I drink that, will I be flying right away?
Ayan, sabi ni Jocelyn Damian, fentanyl is a potent synthetic, uy putang, matindi to ah. Potent synthetic opioid drugs approved by the FDA used as an analgesic and anesthetic. And di ba pag anesthetic, ano siya, yun nga, antokin ka. So yun ba tama niyan? Sa mga marurunong dito ah. Yes, because he was given only the right dose. Hindi bangag, only taken when it's in pain. He's in pain. Oh, yun naman pala eh. So hindi totoong ano, adikto si PRRD. Ano ba yung ibig sabihin ng alleviate? Yan ba yung parang lumulutang? Ay, levitate pala yun. Pucha. Levitate pala yun. Sorry naman. Oh, okay. Gumaan ang pakiramdam. That is alleviate means. Oh, my God. You know what? Today, my feeling is alleviate. Oh, when I saw you, all of you here, my feelings is alleviated. Ganun ba yun? Gumaan yung pakiramdam ko. Mapagaan yung sakit. Ay, grabe. Parang Arcoxia. Ah, ganun ba yun? It can be in form of pills, patches, etc. Kita nyo, ganyan katatalino yung mga banateros. Punye, mas pag nagpunta kayo dun kay Bobol Lipunan, puro project-project ang laman ng bibig ng putaragis na yan.
And it has a very serious side effects.
Ito raw ang nakikita ni Pangulong Bongbong Marcos na posibleng sanhi ng mga tirada sa kanya ni former President Rodrigo Duterte. Sagot yan ni PBBM nang matanong sa isang ambush interview bago siya lumipad pa Vietnam para sa state visit. Kaugnay sa mga maaanghang na banat sa kanya ni Duterte sa isang prayer rally kontra charter change.
Pero ito sabihin ko na. Nung kinukwento sa amin to ni PRRD, nung nag-dinner kami, sabi niya, tingnan niyo yung mukha. Meron daw araw na mukhang bangag daw talaga, yung namamaga yung ganito, yung parang pikit na. Ganun yun eh, yung parang minsan para siyang namamaga. Yung akala mo bagong gising, yun yun. <laughs> Sabi niya, pero minsan hindi naman. Pero minsan makikita mo talaga siya na pag nakita mo, alam mo kagad. Ay putya, sabog. Di ba sa mga nagsashabu yung pag nakita mo yung ganyan, <laughs> yung ganon? Di ba yung pag nakita mo yun, ganon yung kausap mo? Sigurado ko, sabog yun. Yung lunok na lunok yung wala namang candy. Wala naman siya candy pero gano'n ang alam mo may tinutunaw na candy. Sabog yun.
Has been taking the drug for a very long time now. After 5-6 years, it has to affect yung kaya
O 5 to 6 years na fentanyl, may matindi na raw yung tama. E paano kung teenager ka pa? Nagpupulburon ka na, ano na yung tama sa'yo ngayon nun? Imagine if you are under the influence since you are a teenager, up to now you are a super senior citizen already. Oh, ano na nang epekto nun?
Hindi, I'm just asking because 5 years of fentanyl, there must have been an effect na nagbabago na yung attitude ng tao. Yun yung sinasabi niya eh. So ano kaya kung ikaw eh teenager ka pa lang, humihit-hit ka na, hanggang sa matanda ka na, humihit-hit ka pa rin, ano kayang epekto nun? Hindi ko sinasabing siya. Ang sinasabi ko, paano kaya ang epekto nun? Kasi ang fentanyl pag 5 years, matindi na daw ang effect nun. O ano kaya effect nung rumaratrat ka ng ilang taon na? Tanong yun ha. Tanong yun. Wag niyo, don't put words in my mouth.
Palagay ko kaya nagkakaganyan. I hope his doctors take better care of him.
Pati doktor na damay.
November 2016, nang aminin ni Duterte na gumagamit siya ng fentanyl patches dahil sa idinadaing niyang
Patches naman pala eh. Patches pala ganun eh. Salonpas lang yun eh. Totoo ba yun? Yung patches na yan? <laughs> Ano ba yun? Salonpas yun? Di ba ako pag masakit yung ngipin ko, lalagyan ko <laughs> Salonpas dito. Ay, sarap. Tulog ka. Ganun ba yun? Salonpas, parang ganun ba epekto nun? Eh, tinatanong ko lang, di ko alam ha.
pananakit sa kanyang spinal cord. Ang fentanyl ay isang regulated drug na maaaring magdulot ng pagkalulong kung magiging labis ang paggamit.
Kung labis. Pero kung ang paggamit is in moderation, sinunod mo yung payo ng doktor na once a day lang yan or every time na aatake yung sakit, you take one. Pag na-take ka na ng one, masakit pa rin, punta ka na sa doktor. Halimbawa may ganon, di ba? Pero kung sinabi ng doktor na take 50 every 2 hours, sobra yun. Putay na, kung ako'y makakita ng reseta, 50? 3 times a day? 150 isang araw yun. Putya, matindi yun. Mamamatay ka talaga nun.
Naungkat ang paggamit ni Digong ng fentanyl matapos niyang tawaging drug addict at bangag si PBBM dahil umano sa paggamit ng illegal na droga.
Si Bongbong
Kasi the difference is, yung kay PRRD legal. Yung sa kanya illegal. According to PRRD, di ko sinabi ha. Si PRRD. Oh.
Marcos bangag noon. Ngayong presidente na, bangag na din ang presidente.
Bangag noon hanggang ngayon. Anong prueba mo, PRRD? Maglabas ka ng prueba ha. Hindi pwede salta ka ng salta dyan, wala ang prueba. Labas mo na yung video.
May drug addict tayo na presidente.
<laughs> Inaantok ba si PRRD niyan? Kasi sabi nila pag yun daw ang ano nun, lakas tulog daw yun eh. Hindi inaantok si PRRD eh. Pucha, ito yung 2016 na PRRD. Ganitong ganito.
Hirit pa ni Duterte, kasama raw si President Marcos sa drug watch list noong siya ay alkalde pa ng Davao City. Wala namang ibang ibinigay na detalye si Digong na 2016 pa huling naupong mayor bago nahalal na pangulo.